Ay mga ka-business, nandito na naman po kami sa tabi ng Katunggan. Ayan, so ang kasama ko po ngayon si Dembre Villegas. Ayan.
Ay, mga kabisnes.
Ayan, so ang kukuhain po namin dito sa loob ng Katunggan guys, ano po, yung tawag namin sa shells na yon, kabibi. Di po namin alam guys kung ano po yung tawag nyo sa kukuhain naming shells ngayon. So tara na. So medyo po mahirap po talaga yung daan dito guys.
May isa na agad tayo mga kabisnes.
Pakita mo, pakita mo.
Ito po yung mga maliliit na kabibi. Tawag po dito sa amin kabibi tsaka ano po, kadasa. Ito po yung maliliit. Tsaka mahirap po ngayon mag ano, manguha ng kadasa kasi sobrang laki po ng baha nakaraan. Nakaraang araw po.
Pero meron pa rin yan tayo makuha. Huwag lang tayo mawawalan ng pag-asa.
Meron pa rin yan. Tiyaga lang.
Tiyaga lang.
Laban lang.
Kaya nga diba sabi nila, kapag may tiyaga, may ilalaga.
Pag may tiyaga, may nilaga.
Yun, kakuha na ako.
Ano?
Sana marami tayong makuha da.
Sana nga. So, tiyaga lang, laban lang.
Hanggang ngayon po wala pa po kami nakukuha ang kadasa. Kasi baka ito ang dahilan ng sobrang malakas na baha.
Malak malakas po kasi guys yung pagbaha nakaraan, kaya siguro nga naagos yung mga kabibi dun sa babaan. Kaya madalang kami, madalang po kami nakakakuha ng kabibi.
Kaya nga po. Pero tiyaga lang po. Siya, tiyagaan lang natin.
Meron din natin makuha. Ganyan talaga yan. Kailangan mo ng pag-iirapan. Baka sa susunod na araw.
Makakuha tayo ng marami.
Ay, sayang.
Ito po guys. Ito po mga kabisnes, nakakuha naman po tayo ng isa. Tagal-tagal rin po bago tayo nakakuha ulit.
Bigat din ang alimango dyan. Hindi ko maabot.
Wala pa ng kahoy.
Ha?
Ayan guys, nakakita po kami ng butas ng alimango.
Ha?
Baka sakaling merong laman, tignan po namin, tignan po namin baka merong alimango sa loob.
Alimango sa loob.
So ito po guys yung butas niya.
Kami na kahoy. Ha? Wala. Abot mo yung loob niya?
Oo. Walang laman guys.
Wala.
So mayroon pa pong isa.
Ayun yung isa sa taas. Isa ito. Ayun, ayun, ayun. Kung na ako nakahoy. Papa.
Ano to?
Oo, alimango. Sa taas. Boy, boy.
Ah.
Ito sa'yo. Tingin. Sige. Ah, may butas din dyan?
Hmm.
Meron. Ayun, alimango rin yan. Malaki yan.
Ayun, boy. May laman, boy. May laman. Sige, ano mo lang doon? Ano mo lang doon? Kalaki, oh. Kalaki, boy. Ano mo lang doon? Ano mo lang doon? Kalaki, guys. Kalaki, boy. Ano mo lang dyan? Ano dyan? Malaki yung laman ng
May laman guys.
ng butas na ito, guys. Malaki po siya. Mabigo mo po tayo sa kabibi. May alimango rin naman po.
Yes.
Ayun.
Hmm?
Ayun. Parang dalag man, boy.
Dalag. Yan pa?
Ay, alimango, boy.
Alimango nga.
Ano yan? Dalag?
Alimango, alimango.
Ha?
Alimango, bilisan.
Sana?
Dito, dito.
Sana?
Diyan, dito.
Ha? Ito yung pandukot mo. Boy. Ano mo?
Ano siya?
Nakapalag na?
Wala pa.
Kailangan natin. Yan.
Ito mo dyan, ito mo.
Sana guys, makuha namin itong alimango na ito. Tsaka may isa pa po dito sa taas. Oh. Sana yun, boy?
Sige, sige, sige.
Pero wala naman, boy.
Ito na siya.
Ha?
Ito na siya banda.
Sana siya?
Sige na.
Ano? Giro, dukutin mo rin dyan.
Hindi ko madukot.
Ha? Baka mo dito. Dito.
Baka maglabas.
Wala yan. Sige. Bala na kung masipit. Sige na. Dito. Giro, pasukin mo rin kamay mo rin.
Sige, sige, sige. Ilahin mo dito.
Ha?
Sige pa.
Yan na siya.
Wala pa. Ano mo yan? Iyarang mo yan. Tusok, itusok mo yan. Dalawa na yan. Ay, ay.
Mm-hmm. Ha?
Ang dami dyan, ang dami, ang dami dyan.
Meron? Oh, pa, pa. Ay, limang abay, limang nga.
Ay, isa mo. Naglabas na sa sa kabila.
Yan siya.
Labas dito.
Yan na.
Dito na.
Ha?
Sige, sige pa.
Yan na siya? Yan siya? Ha?
Hindi ko ma, hindi ko maano.
Nakakuha na pa tayo guys ng isa. Isang alimango. Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Yan na po guys.
So, ito na siya guys, oh. Meron pa yun, may, may isa pa.
Saka may, ha?
Meron pa isa.
Diyan sa loob.
May kabibiyan dyan.
Ano? Ano po guys, ilagay po natin siya dito. Baka po kasi mga gat. Isa pa dyan. Ano? Yun na naman yung isa. Ito na naman po guys yung isa yung kunin natin. Tignan natin kung mayroon laman po.
So ayan guys, meron na naman po kaming nakitang bukot, butas ng alimango. So subukan po namin ukayin, baka sakaling meron.
Wala. Nabigo tayo guys. Wala. So, wala guys. Ah, sinubukan lang namin sumukan. Wala.
So ayan guys, so ito na po yung mga nakuha namin ngayon. Ito po. Kakuha po kami ng isang alimango. Ayan, at saka
Ilang piraso po ng kabibi.
ilang. So sana po na guys nagustuhan nyo po ang panonood ng video namin, at kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe and bye!
Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Bye.